Kaibigan, napapansin mo ba ang mga pangyayari ngayon sa mundo? Maraming kaguluhan, alitan, at digmaan. Pero hindi na ito bago dahil sinabi na ito ng Panginoong Hesus sa Mateo chapter twenty-four verse six to seven. Sinabi niya, "At kayo'y makaririnig ng mga digmaan at ng mga alingawngaw ng mga digmaan, sapagkat maglalabanan ang bansa laban sa bansa at ang kaharian laban sa kaharian." Kaibigan, hindi ba't ito ang nakikita natin ngayon? Ngunit higit pa diyan, may hula ang Biblia tungkol sa isang leader na lilitaw sa gitna ng kaguluhan. Sabi sa two Thessalonica chapter two verse three to four, "Huwag kayong padaya kanino man, maliban muna mahayag ang taong makasalanan na anak ng kapahamakan, na siya'y nagmamataas laban sa lahat na tinatawag na Diyos." At sa Daniel chapter nine verse twenty-seven, nakasulat, "At siya'y makikipagtipan sa marami sa isang linggo." Ibig sabihin, darating ang panahon na may lalabas na leader na mag-aalok ng kasunduan ng kapayapaan. Ngunit ito'y panandalian lamang dahil sa huli, ipapakita niya ang kanyang tunay na kasamaan. Pero kaibigan, hindi tayo iniwan ng Panginoon. Bago siya umalis, nangako siya sa Juan chapter sixteen verse thirteen, pagdating ng Espiritu ng Katotohanan, siya ang gagabay sa inyo sa buong katotohanan. Kaya sa gitna ng kaguluhan, hindi tayo maliligaw kung hayaang gabayan tayo ng Espiritu ng Katotohanan. Ang tunay na kapayapaan ay hindi manggagaling sa sinumang tao, kundi kay Kristo lamang. Sabi niya sa Juan chapter fourteen verse twenty-seven, "Ang kapayapaan ay iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo. Hindi gaya ng ibinibigay ng sanglibutan ang ibinibigay ko sa inyo." Kaibigan, habang nakikita natin ang mga propesiya na natutupad, handa ka na ba kung ito na ang hudyat ng mga huling araw? Inaanyayahan kita na huwag lang manatili sa panonood o pakikinig. Halina at tuklasin pa natin ang salita ng Diyos. Sumali ka sa aming Bible Study. Doon natin mas mapapalalim ang pag-uusap tungkol sa mga propesiya at ang pagparito ng Espiritu ng Katotohanan. Dahil baka ang mga nangyayari ngayon ay hindi lang simpleng balita, kundi paalala ng Diyos na siya'y malapit nang dumating.
Naway gabayan ka ng Panginoon sa paghahanap ng Espiritu ng Katotohanan at salubungin ang kanyang pagdating. Amen.